Aries, paano kung sabihin ko sa iyo na ang Hulyo 13 ay maaaring maging turning point sa iyong buhay, ang araw na lahat ng pinaghirapan mo ay biglang magiging maayos? Isipin mong magising ka at matuklasan na nagkaisa ang uniberso upang ibigay sa iyo ang eksaktong matagal mo nang pinapangarap, isang malaking pagbabago sa iyong buhay sa pamamagitan ng kasaganaan. Ngunit heto ang twist, hindi ito basta-basta darating sa iyo. Kailangan mong kumilos, mag-align, at yakapin ang malalakas na kosmikong puwersang gumagalaw. Handa ka na bang kunin ang nararapat sa iyo? Aries, ang Hulyo 13 ay hindi lang basta isang araw, ito ay isang kosmikong pintuan patungo sa isang bagong kabanata ng kasaganaan sa iyong buhay. Bilang isang Aries, kilala ka sa iyong matinding drive at walang humpay na determinasyon, ngunit kahit ang pinakamalalakas na mandirigma ay kailangang mag-align sa ritmo ng uniberso upang makamtan ang tunay na kasaganaan. Sa espesyal na araw na ito, mag-aalin ang mga bituin para sa iyong kapakinabangan, nagdadala ng isang bihirang pagkakataon upang gawing realidad ang iyong mga pangarap. Ngunit hindi lang ito tungkol sa paghihintay sa uniberso na magbigay, ito ay tungkol sa pagtap mo sa enerhiya nito, pagset ng iyong mga layunin, at pag-take ng matapang na hakbang patungo sa yaman at tagumpay na nararapat sa iyo. Handa ka na bang buksan ang potensyal na magpapabago ng iyong buhay? Tara, alamin natin kung paano mo magagamit ang kapangyarihan ng Hulyo 13 at mamanifest ang iyong kasaganaan. 3. Pag-unawa sa kosmikong enerhiya ng Hulyo 13. Ang Hulyo 13 ay may espesyal na lugar sa kosmikong kalendaryo, partikular para sa Aries. Sa araw na ito, ang pag-aalin ng mga celestial na puwersa ay handang palakasin ang iyong mga likas na kakayahan at dagdagan ang iyong kapangyarihan upang magmanifest. Ang pag-aalin na ito ay hindi isang pagkakataon lamang, ito ay ang uniberso na nakikipagtulungan sa iyo, binibigyan ka ng isang makapangyarihang pagkakataon upang makaakit ng yaman at tagumpay. Sa sentro ng pag-aalin na ito ay ang impluwensya ni Mars, ang iyong namumunong planeta. Kilala si Mars sa kanyang matapang, masigla, at action-oriented na enerhiya. Bilang isang Aries, hindi ka estranghero sa kanyang drive, na siyang nagpapalakas sa iyong ambisyon at determinasyon. Ngunit sa Hulyo 13, si Mars ay mag-aalin kay Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak at kasaganaan, na magpapalakas ng iyong pagnanasa na gumawa ng matapang na hakbang at ng iyong kakayahang magmanifest ng iyong mga pangarap sa mas malawak na antas. Bakit mahalaga ang pag-aalign na ito? Ang impluwensya ni Jupiter ay nagbubukas ng mga pintuan ng posibilidad na nagpapahintulot sa iyo na makita ang mga pagkakataon na minsan mong hindi napansin. Para sa Aries, na minsang nagmamadali at hindi ganap na sinusuri ang sitwasyon, hinihikayat ng pag-aalin na ito ang pagninilay at maingat na aksyon. Hindi ka basta-basta magmamadali, magkakaroon ka ng kalinawan at pananaw upang gumawa ng matatalinong desisyon na may suporta ng walang hanggang enerhiya ni Mars at ang malawak na potensyal ni Jupiter. Magkasama, si Mars at Jupiter ay nag-aalok sa iyo ng pagkakataon upang magmanifest ng mas malaki pa kaysa sa iyong inaasahan.
Ang yaman, tagumpay, at kasaganaan ay hindi malayo, nag-aalin sila sa iyo, naghihintay na kumilos ka alinsunod sa agos ng uniberso. Ang susi ay maging bukas sa pagtanggap at handang pumasok sa iyong kapangyarihan. Ipahayag ang iyong mga nais ng malakas. Aries, ikaw ay isang likas na leader na may matinding presensya. Kapag nagsalita ka, nakikinig ang mga tao, at kapag sinabi mo ang iyong mga intentions ng malakas, nakikinig din ang uniberso. Tumayo sa harap ng salamin at ipahayag ang iyong mga intentions ng may kumpiyansa. Karapat-dapat akong tumanggap ng kasaganaan. Bukas ako sa pagtanggap ng kasaganaan sa lahat ng anyo nito. Ang uniberso ay nag-aalin sa aking mga hangarin. Ang pagsabi ng mga salitang ito ng malakas ay nagpapalakas ng iyong mga intentions at nagsisimula itong kumilos. Sa pamamagitan ng paggawa ng aksyon ng may layunin, lumilikha ka ng isang malakas na enerhiya sa paligid ng iyong mga nais. Ang uniberso, sa kanyang bahagi, ay magsisimulang kumilos para sa iyong kapakinabangan, na magdadala sa iyo ng mas malapit sa kasaganaan na iyong tinawag sa iyong buhay. Ngunit tandaan, ang pagtatakda ng intensyon ay simula pa lamang. Ang iyong kahandaang gumawa ng mga hakbang pasulong, maliit man o malaki, ay magpapadala ng mensahe sa uniberso na handa ka na sa darating na mga biyaya. 5. Mga hakbang ng aksyon para sa Aries. Ang manifestation ay hindi lang tungkol sa pag-isip ng mga positibong bagay o pagtatakda ng mga intentions, ito ay tungkol sa paggawa ng inspired action patungo sa iyong mga layunin. Aries, kilala ka sa iyong matinding drive at ambisyon, ngunit sa Hulyo 13, hihilingin ng uniberso sa iyo na kumilos ng may kalinawan at layunin. Dito mo talaga magagamit ang malalakas na alignment na nangyayari sa kosmos. 6. Linisin ang iyong espasyo, linisin ang iyong isipan. Bago ka kumilos, mahalaga na lumikha ng isang malinis at energized na kapaligiran na susuporta sa iyong mga manifestation. Alisin ang anumang kalat mula sa iyong bahay, opisina, o lugar ng trabaho. Hindi lamang ang malinis na espasyo ang nagpapahintulot sa mga bagong oportunidad na dumaloy, ngunit nagbibigay din ito ng kalinawan sa isipan upang mag-focus sa mga bagay na talagang mahalaga. Maglaan ng ilang sandali upang mag-declutter, physical at mental. I let go ang mga limitadong paniniwala na maaaring humahadlang sa iyo, at magbigay ng espasyo para sa kasaganaan na malapit mong tawagin. 2. Ialigin ang iyong enerhiya sa pamamagitan ng mga ritual. Ang mga ritual ay isang makapangyarihang paraan upang kumonekta sa uniberso at palakasin ang iyong manifestation. Sa Hulyo 13, maglaan ng oras upang magsagawa ng isang personal na ritual na magkokonekta sa iyo sa iyong mga layunin. Mag-ilaw ng kandila na may kulay na kumakatawan sa iyong nais, berde para sa yaman, ginto para sa kasaganaan, o pula para sa enerhiya at tapang. Habang iniilaw mo ang kandila, mag-focus sa iyong mga intentions. Magbigkas ng mga affirmations na tumutugon sa iyong puso, bukas ako sa pagtanggap ng lahat ng yaman at kasaganaan na iniaalok ng uniberso.
Sa paggawa nito, lilikha ka ng isang banal na espasyo na mag-aalin ng iyong enerhiya sa kosmos, binubuksan ang pinto para dumaloy ang iyong mga manifestation. Tatlo, gumawa ng matapang at desididong hakbang. Mahilig ang uniberso sa mga handang lumahok, at Aries, ikaw ang perpeksyon ng tapang. Huwag maghintay na dumating ang oportunidad sa iyo, aktibong hanapin ito. Kung ito man ay pagpapadala ng mahalagang email, paggawa ng tawag, o pagkuha ng unang hakbang patungo sa isang bagong negosyo, ngayon ang tamang panahon para kumilos. Magtiwala na ang uniberso ay nasa iyong likod at magsagawa ng inspired action. Kahit na hindi mo pa alam ang lahat ng detalye, ang paggawa ng unang hakbang ay magbibigay ng momentum at unti-unting lilitaw ang mga susunod na hakbang. Tandaan, Aries, ikaw ay namumuhay sa aksyon. At sa Hulyo 13, ang iyong likas na assertiveness ay palalakasin ng malakas na kosmikong alignment. Mas maraming pagkilos, mas marami ang tugon ng uniberso. Kaya't magtangkang manguna at magpatuloy ng may kumpiyansa. 4. Maging bukas sa mga bagong oportunidad. Habang kumikilos ka, maging bukas sa mga hindi inaasahang oportunidad. Maaaring magpakita ang uniberso ng mga daan na hindi mo inaasahan, at minsan, ito ang mga daan na nagdadala ng pinakamaraming kasaganaan. Aries, sanay kang mag-ukit ng iyong sariling landas, ngunit tandaan, minsan, ang pinakamahusay na mga oportunidad ay dumarating kapag hindi mo inaasahan. Maging alerto, maging receptive, at magtiwala na ginagabayan ka ng uniberso patungo sa eksaktong kailangan mo. 6. Pagsasanay ng visualization at pasasalamat. Aries, sa ngayon, naitakda mo na ang iyong mga intensyon, kumilos ng matapang, at nilinis ang landas para dumaloy ang kasaganaan. Ngunit isa sa pinakamakapangyarihang tools na mayroon ka upang pabilisin ang iyong manifestation ay ang sining ng visualization at ang perpektong kasamahan nito, pasasalamat. Ang lakas ng visualization. Ang visualization ay isang tool na nag-aalin ng iyong inner world sa outer world. Bilang isang Aries, mayroon ka ng kapangyarihan upang imaginin ang malalaki at matapang na pangarap. Ngunit ngayon, panahon na upang dalhin ang mga pangarap na ito at tingnan sila ng malinaw sa iyong isipan. Sa Hulyo 13, maglaan ng ilang tahimik na sandali upang isara ang iyong mga mata at buhayin sa iyong isipan ang iyong buhay na puno ng kasaganaan na iyong ninanais. Isipin mong magising sa isang bagong realidad kung saan ang kalayaan sa pinansyal, mga oportunidad, at tagumpay ay dumating na. Tingnan ang mga detalye ng buhay na ito, ang pakiramdam ng seguridad, ang kagalakan ng bagong mga oportunidad, at ang pagmamataas sa iyong mga nagawa. Isipin mong ang bawat aspeto ng iyong buhay ay positibong naapektuhan ng kasaganaan.
Maaaring ito ay ang pagpasok sa isang bagong bahay, pagtanggap ng promosyon, o pagmamasid sa paglago ng iyong negosyo. Tingnan mong lahat ito. Kung mas malinaw ang iyong visualization, mas nagiging totoo ito sa uniberso. Kapag tunay mong naramdaman ang tagumpay na ito sa iyong puso, nagpapadala ka ng isang makapangyarihang signal sa uniberso na handa kang tumanggap. Aries, tandaan, ang uniberso ay tumutugon sa kung ano ang iyong ipinararadya. Kaya't kung mas vivid ang iyong visualization, mas mabilis darating sa iyo ang iyong mga hangarin. Pasasalamat, ang magnet para sa kasaganaan. Ang pasasalamat ay isa sa pinakamalalakas na puwersa sa uniberso. Isa itong magnetic na enerhiya na umaakit ng higit pa sa mga bagay na iyong pinahahalagahan. Sa Hulyo 13, simulan ang iyong araw sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa lahat ng bagay sa iyong buhay na ikaw ay nagpapasalamat. Ang pasasalamat ay nagpapataas ng iyong vibration, na naglalagay sa iyo sa harmonya sa kasaganaan na nais mong i-manifest. Ang pasasalamat ay hindi lang nakatutok sa malalaking bagay, ito ay tungkol sa pagpapahalaga kahit sa maliliit na biyaya. Marahil ito ang ginhawa ng isang mainit na tahanan, ang kagalakan ng isang tahimik na umaga, o ang suporta mula sa isang mahal sa buhay. Hindi mahalaga kung gaano kalaki o kaliit, ipahayag ang pasasalamat sa lahat ng mayroon ka. Habang ginagawa mo ito, binubuksan mo ang pinto para tumanggap pa ng mas marami. Bago ka matulog sa Hulyo 13, maglaan ng ilang sandali upang isulat ang tatlong bagay na ikaw ay nagpapasalamat. Maaaring ito ay may kaugnayan sa iyong manifestation o anumang bagay sa iyong buhay. Ang simpleng pagsasanay na ito ay hindi lamang magbabago ng iyong mindset, kundi mag-aalin din sa agos ng uniberso, na mas magpapadali para dumaloy ang kasaganaan sa iyong buhay. Pagsasama ng visualization at pasasalamat. Ang visualization at pasasalamat ay hindi hiwalay, nagtutulungan ang mga ito upang palakasin ang enerhiya na iyong ipinapadala sa uniberso. Habang nirerepresenta mo ang iyong abundant na buhay, maramdaman ang isang malalim na pasasalamat para sa mga bagay na darating pa. Ang dalawang praktis na ito ay magtataas ng iyong vibration, akit ng positibong enerhiya, at pabilisin ang iyong mga manifestation. 7. Pagtiwala sa proseso. Aries, sa ngayon, naitakda mo na ang iyong mga intensyon, kumilos ng matapang, at i-align ang iyong enerhiya sa uniberso. Na-visualize mo na ang iyong tagumpay, at nararamdaman mo ang momentum na bumubuo. Ngunit heto ang mahalagang hakbang na madalas nakakalimutan ng marami, ang pagtitiwala sa proseso. Ang manifestation ay hindi palaging agad-agad. Minsan, ang uniberso ay gumagawa sa likod ng mga eksena sa mga paraan na hindi agad natin nakikita o nauunawaan.
Aries, kilala ka sa iyong matinding determinasyon at pagkakagusto sa mabilisang resulta, ngunit ngayon higit kailanman, mahalaga na magtiwala na ang uniberso ay ina-align ang lahat ng bagay ng perpekto, kahit na tumatagal itong magbukas. Ang pasensya ay susi. Bilang isang tao na namumuhay sa aksyon, ang paghihintay ay maaaring maging hamon. Ngunit ang Hulyo 13 ay nagdadala ng isang mahalagang paalala: ang manifestation ay nangangailangan ng pasensya. Magtiwala na ang iyong inilunsad ay gumagana. Ang iyong mga intensyon, ang iyong mga aksyon, at ang iyong paniniwala ay lahat lumikha ng pundasyon para sa iyong masaganang hinaharap. Habang ang uniberso ay gumagawa upang matupad ang iyong mga hangarin, ang iyong papel ay manatiling matatag, kalmado, at nakatuon. Huminga ng malalim at ipaalala sa iyong sarili na ang lahat ay nangyayari sa tamang oras ng uniberso. Minsan, ang pinakamalalaking pagbabago ay nangyayari kapag hindi natin inaasahan, at kadalasan, ito ay dumarating sa mga hindi inaasahang porma. Aries, sa pagtitiwala sa proseso, pinapayagan mo ang iyong sarili na maging bukas sa mga bagong oportunidad na maaaring magmukhang iba sa iyong unang imahinasyon, ngunit magdadala ng parehong, o mas malaki pang, resulta. Pabayaang mawala ang pagdududa. Isa sa pinakamalaking hadlang sa manifestation ay ang pagdududa. Madaling mag-alinlangan kung ikaw ay nasa tamang landas, lalo na kapag hindi agad dumating ang mga resulta. Ngunit tandaan ito, ang pagdududa ay kabaligtaran ng paniniwala. At ang paniniwala ang nagpapalakas ng iyong mga manifestation. Magtiwala na narinig na ng uniberso ang iyong mga kahilingan at nagsusumikap ito sa likod ng mga eksena upang i-align ang mga bagay para sa iyong kapakinabangan. Kapag lumitaw ang pagdududa, i-reaffirm ang iyong pananampalataya sa proseso. Isang simpleng mantra na maaari mong sabihin sa iyong sarili ay, "Nagtiwala ako na ang uniberso ay gumagawa para sa akin, hindi laban sa akin." Ulitin ito tuwing nakakaramdam ka ng hindi tiyak o kabang. Magtiwala na ang iyong mga manifestation ay nasa galaw na at ang uniberso ay maghahatid sa tamang panahon. Sumuko sa agos. Sa wakas, Aries, ang pagsuko ay mahalaga sa proseso ng manifestation. Hindi ito nangangahulugang sumusuko ka sa iyong mga layunin, kundi nagpapalaya ka sa pangangailangan na kontrolin ang bawat detalye. Kapag binitiwan mo ang si paano at kailan, pinapalaya mo ang iyong sarili na tumanggap sa mga paraan na hindi mo inaasahan. May paraan ang uniberso upang magulat tayo, at ang pagsuko sa agos ay nagpapahintulot sa mga sorpresa na magbukas ng natural. Magtiwala na ikaw ay nasa tamang lugar. Ang iyong mga intensyon ay naitakda na, ang iyong mga aksyon ay naka-align, at ang uniberso ay gumagana na para sa iyong kapakinabangan. Ngayon, payagan mong magpahinga, mag-release, at malaman na ang lahat ay darating sa iyo sa tamang oras.
8. Konklusyon at pagtawag sa aksyon. Aries, ang kosmikong enerhiya ng Hulyo 13 ay nag-aalok sa iyo ng isang bihirang at makapangyarihang pagkakataon upang mag-manifest ng isang malaking kasaganaan na magpapabago ng iyong buhay. Natutunan mong i-align ang iyong mga intensyon sa uniberso, kumilos ng may inspirasyon, at magtiwala sa proseso. Ngayon, ang uniberso ay naghihintay sa iyo upang kunin ang nararapat sa iyo, ngunit nasa iyong mga kamay ang huling hakbang. Isang sandali ng pagninilay. Maglaan ng sandali upang mag-reflect sa lahat ng nagawa mo hanggang ngayon. Naitakda mo na ang iyong mga intensyon, na-visualize mo na ang iyong tagumpay, at ginawa mo na ang mga kinakailangang aksyon. Pinayagan mong gabayan ka ng uniberso at nagtiwala ka sa tamang oras ng iyong mga manifestation. Aries, tandaan, ito ang iyong oras upang magningning. Ikaw ay may enerhiya, focus, at drive upang lumikha ng kasaganaan na matagal mo nang ninanais. Ngunit ngayon, kailangan mong maniwala na ikaw ay karapat-dapat sa kasaganaan na ito at na ito ay malapit nang dumating sa iyo. Ang susi upang buksan ang pagbabagong buhay na manifestation sa Hulyo 13 ay ang manatiling aligned sa iyong mga nais at maging bukas sa pagtanggap. Huwag hayaang ang pagdududa o impatience ay magpahadlang sa landas na itinakda mo na. Patuloy na magtiwala, kumilos, at maniwala, at masaksihan kung paano magbago ang iyong mundo sa mga paraan na hindi mo inisip. Isang huling pagtangkilik na kaisipan. Aries, ang uniberso ay nasa iyong panig. Naghihintay ito sa iyo upang pumasok sa iyong kapangyarihan at kunin ang nararapat sa iyo. Ang kasaganaan na tinatawag mo sa iyong buhay ay abot kamay na, ngunit nangangailangan ito ng iyong aktibong pakikilahok. Ang Hulyo 13 ay ang perpektong oras upang yakapin ang momentong ito, i-manifest ang iyong mga pangarap, at tanggapin ang kasaganaan na nararapat sa iyo. Pagtawag sa aksyon. Handa ka na bang sakupin ang masaganang hinaharap na iniaalok ng uniberso? Kumilos ng matapang ngayon, i-align ang iyong sarili sa kosmikong agos, at kunin ang iyong yaman at tagumpay. Ang mga bituin ay nasa iyong panig, huwag hayaang lumipas ang momentong ito. Ang iyong pagbabagong buhay na manifestation ay naghihintay, Aries. Pumasok sa iyong kapangyarihan at gawing realidad.